Magandang araw mga ka-nokis at ka-ibon. Share ko nga lang po pala sa inyo mga alaga ko. Ito nga po pala yung gold ko o tinatawag na malatuba. Ito nga po pala yung mga ibon ko. Bali apat po sila dyan. Bali pares po sila. Katatapos ko lang po silang pakainin. Ito nga po pala si Nano o yung bantam ko ng manok. Ang cute po niya, di ba? Napakabalasik, oh. Dako naman po tayo sa iba ko pang ibon. Bali, dalawa rin po ang naandito. Nasa loob po sila. Dalawa rin po dito. Nasa loob din po yung isa. Papalabasin ko po. Ayun na po siya. Siya nga po pala kaya po sila nasa loob kasi maulan po dito. Ayan po yung isa, peach. Yung kapares po niya is violet. Dako naman po tayo sa mga sisiw ko. Bali kapatid nga po pala ito ng mga nung una kong pinakitang gold. Lang, kapatid po siya sa ama. Iba po ang kanilang ina. Ito naman po yung kanilang tatay. Yung una ko pong pinakitang gold saka yung mga sisiw. Makikita nyo po, isa na lang po ang pakpak niya kasi nakadalawa na po siyang panalo. Nasa labas po siya kasi may mga inahin po siyang asawa. Hanggang dito na lang po.